Yan, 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 yan. Ay, aray po ni Buko man, no. Ay, puno na yung ating huli, oh. Hawak ko na rin isa. Ikaw muna. Ay, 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 aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ay, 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 ay. Ah, mawala ka pa.
Wala. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Aray ko, aray ko, aray ko, oh, oh. Nag-aawasan na. Aray ko, utoy, ay, utoy, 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 ako, ako, utoy, utoy, ay, utoy, aray ko, aray ko. Ikaw lang, ikaw lang. Ikaw lang. Sabi ko tatagilid tayo ay.
Okay.
Yan tatay, dali mo yung saging. Tatay, gusto mo sili? May sili ako din niya.
Ayoko, hindi ako mahilig sili.
Hindi, yung pangla panglahok mo sa mga sinisinigang. Meron ako dito, ito, ah, berde. Paki magsisinigang, oh.
Bubuksan ko muna, kuya.
Paki may mga hipon-hipon, oh. Ara po yung mga saging na dinala namin, yung dautoy po. Mga pampasalubong po namin. Kung ano pong madala sa amin, gulay. Wala utoy si Kwelito, no? Hmm, dito po nakatira si Kwelito, kapatid po ng tatay ni Utoy. Wala din Utoy.
Wala, kuya.
Hmm.
Baka nagbabayad sa uh, kanyang tindahan.
Oo, oh, nasa tindahan daw po.
Pasok.
Pero binigay, pinadala po yung susi kay Tatang. Doon sa kaibigan po ni Tatay. Ah, mga kaisan, manghuhuli po kami ng uh, mud crabs. Bintol po. Kasama po natin sina yung mga pinsanin ko.
Dini kuya.
At saka po yung aking mga kaibigan, sina Carlo. Pwede na dito, ano, Toy?
Lagay mo. Oo kuya. Hey, lagay. Yan, ganyan lang kuya.
Yan.
Yan.
Yun. Are po ay pain po namin ay ano, manok po. Bituka.
Yan kuya. Yan.
Are po ay ano, nasa twenty-five piraso po.
Kikita ko. Yan, diretso na kuya.
Sana po yung makahuli kami ng ano, pahingi nga po. Sana po yung makahuli kami ng uh, crabs po.
Ng crab.
Ihingi lang po ng pangkainin po. Makahuli lang tayo ng tigigisa. Ano, Toy?
Oo.
After uh, one hour po, babalikan po namin ito. O, Toy, pwede na ata din yan, ano?
Teka lang. Oo, lagay din lang kuya isa.
Din, maganda-ganda.
Sige kuya.
Din, maganda ito ang spot. Ay, ay.
Oo. Makakapag ang dami i-editin.
Ano ito, malawak-lawak din, eh.
Kaya nga kuya.
Din, maganda spot ito, eh.
Sige kuya, lagay mo dyan. Yan. Yan.
Dito ito, maganda spot.
Oo, lagay mo dyan.
Yan, tingin ito, eh.
Papabira tayo din yung ganda. Ano?
Wala pa, oh.
Ay, ubos kuya oh.
Ah!
Mamaya natin babalikan yan.
Ay, uhus agad.
Ay, sabi ko na ay. Natagalan tayo konti ay. Baka tatalo na yun pag ano. Wala pa. May pain pa.
Nari pa.
Sige, bayaan mo na muna dyan. Sayang isang yun.
Ano ka, malaki yun.
Wala kayo yun.
Sayang, nakawala po.
Para baka makatalon. Yan, ano yan? Hipon kuya, hipon.
Ay, hipon. Utoy, oh, hipon, hipon.
Hipon nga oh.
Hmm. Namamandaw na po kami mga kaisan, namamandaw. Every thirty minutes, nauubos po ang ano, pain.
Wala. Yan, hipon ulit kuya. Hipon, ayan.
Nahan, ay siya nga ano. Pahuli pa lang hipon.
Ayos pala. Huli ah.
Utoy, lalagyan. Huli rin po palang hipon.
Sabi ko na.
Puro hipon po ang nahuhuli, oh.
Ayos yun yan.
Hipon po, marami pong hipon. Maganda maglagay dito ito ng tain. Pailang hipon natin, pito.
Dini kuya, dini sa kabila.
Pitong hipon na po eh. Himimigtas ba, ari? Oh, may himimigtas din pala din eh, oh. <clears throat> Damo ko. Ang laki pong kadadamo ko, oh. Ah, ito, ilalagay natin. Hmm, ang ko. Hipon po ang nahuhuli namin sa bintol. Hmm. Hipon po ito eh. Hmm. Yan. Hipon po ang nahuhuli namin ay. Hmm. Ito eh, oh. Ang dami no. Hmm. Puro hipon po.
Dalawa. Isa, ayan sa sanga kuya yung isa.
Alin, alin ito eh. O, saan isa?
Oh.
Ay, saan, saan ito isa nga?
Sa sanga. Ayan, sa baba kuya. Ang laki dito.
Ito eh, ito eh, akin yung ano.
Laki di.
Ito eh, yan, ito ito eh. Ang laki, aliko, aliko, aliko. Aliko.
Kilusin mo kuya ang todo.
Hmm.
Todo kilos. Para hindi makasipit.
Hmm, ito, ito eh.
Ang laki.
Hmm, palaka.
Ay, aalis yan.
Hmm.
Ayan.
Dive din ayan. Hmm, laki oh. Ito eh. Aliko, aliko.
Kilusin mo kuya ng todo.
Hmm, ito eh. Ito lalagyan, ito eh.
Yan, yan kuya. Yan, yan, yan.
Ah, ayun pa isa, pagkalaki oh sa loob. Ito eh. Ito eh, hawak eh.
Ayan.
Laki oh.
Yan.
Hmm.
Kuya, yun ah.
Mm. Eh, utoy, utoy. Oh.
Yan. Yan na kuya, ano po?
Oo, dami na. Mm, laki. Utoy, kaya mo isa. Ay, laki ng isa, oh. Ay, nakawala na.
Bigat na.
Oh. Utoy, oh.
Ano kuya, nine na.
Mm, laki.
Ayun kuya yung isa. Ay, yan, yan, yan kuya. Yan. Yan. Ano pa po isa?
Meron pang isa, laki. Aray ko. Mm. Utoy, oh. Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko. Laki. Isa.
Ha?
Ang laki ito eh. Ang laki. Hipon po ang nahuhuli namin sa bintol. Tsaka po ari. Ay po ay aming kinamas. Mga kaisan, nagkakarabs pa rin po kami. Ayun o, ay liit. Ayun o. Maliit. Ay, ay laki oh. Ito, yan, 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 yan. Yan, kasama po si Bukuman at saka si Jilmar.
Ah, parang yung matabang ang damo ko.
Hindi, yan na nga. Yan, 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 yan. Ay, aray po ni Bukuman, no. Ano kaya ito? Abutin mo pa. Ang laki eh. Oh.
Mapong ka dyan sa ugat.
Kaya mo.
Asa na ba?
Ano ba ga?
Yan, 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 ito eh.
Asa na?
Yun.
Mapong sa ugat, dali.
Asa na?
Eh, nawala na.
Nawala na nga.
Nasa na?
Nawala na.
Mapong ka dyan sa ugat.
Nawala.
Ay, ayun, ayun. Yun, ito, ayun, oh.
Asa?
Yun, sa, sa unahan ng niyog, ayun, oh. Tatakbo na.
Dali, akyat dyan sa ugat.
Asa mo dyan?
Ayan, yan, laki. Nadali mo ito eh.
Ako pa. Diyos ko po.
Nanda Bukuman. Laki. Uh.
Pag nasa ugat.
Gi.
Wala, ganun pa yun.
Sasalamatin ko din eh.
Wait lang, wait lang. Dito lang, dito lang, dito lang.
Gi, papunta dito yan. Yun.
Saan? Dito iyo.
Yan, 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 yan. Yan.
Mm. Mm, dalawa. Mm. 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 Eh. Mm. Ayun oh, uti oh. Huli ko dalawa oh.
Dali.
Ay, nabitawan ko yung isa. Ay, huli din eh.
Oh.
Nabitawan ko yung isa.
Aray.
Nano to eh. Mm.
Ito ko umahon.
Nabitawan ko yung isa eh. Malaki. Yan. Utoy. Persa. Go. Okay. Huli.
Okay nga ay, kakalog.
Mm. Huli utoy.
Hoy.
Ito, ito, kay kuya ano mo. Hindi kasya ang kamay ko eh. Okay.
Ah.
Oh.
Utoy, lagi na din eh.
Hindi na ako.
Oh, iba pa yung malaki utoy. Yun, ang laki.
Dali na, ayun pa isa. Ayun pa isa sa kabila.
Ang laki.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, nakabaon. Ayan. Yan. Yan oh. Hindi mo pala makita pag natanlawan ng ano, no. Ang lalaki. Oh.
Yun, yun, abot ko utoy.
Ayun, sige boy, dali. Yan. Yan, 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 oh. Tanlaw ko, ari, ari, ari.
Nakasin kaya natin ito, may wala na masusuotan siya eh.
Nasa kuya.
Di sa kabila, may malaki pa dito. Kailan lalapit ko nga utoy.
Sige.
Nakita ko eh.
Yun, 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 yun.
Ay, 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 ay. Sige, sundutin mo utoy dito.
Hindi.
Haharangan ko dito, sige. Sundot. Paparin eh, paparin eh.
Ayan, ang laki.
Yan, sige.
Nasa na?
Sige, sige, papababa utoy, yan, sundot.
Nawala.
Di, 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 sa gitna, dini.
Tumago lang yun sa ugat.
Diyan, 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 diyan.
Yan.
Yan.
Huli.
Huli.
Oo.
Ang laki. Sige. Sige. Ang laki.
Yan, kapit, kapit.
Hindi kasya ang kamay ko sa ganong kaliit ay. Sige. Yan, yan. Sa pag-itan utoy.
Yan, sumangat. Hindi, hindi mo dyan madadampot. Walang daan. Ayan, dyan lang.
Hmm, huli utoy oh.
Yan.
Hmm. Utoy oh. Utoy. Sige. Sundutin mo lang utoy din eh. Para lumabas. Sige utoy.
Ah, durog.
Sige, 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 sige. Eh, kuhitin mo lang. Kuhit. Mm. <clears throat> Utoy oh.
Yan, yan. Yan.
Ay, ang laki utoy oh. Yan, yan, kala, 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 mamaya masundutin. Mamaya, mamaya. Pag nandiyan, pag nandiyan na kami.
Ano ba?
Yan, yan, meron sa likod mo. Ika lang, ika lang, ika lang.
Ay, bangga kuya yung dulo.
Babangga pa. Ari, utoy, ari muna, sa kalapit mo, ari. Yan, yan muna. Ari. Yan. Mamaya isa, pagkalaki ay no.
Kuya, lalagyan.
Utoy, oh. Yung sa istagilid mo, kita mo, malaki.
Ano ba?
Yan.
Ang gulok, baka matisod mo.
Yan. Yan, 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 yan. Hop. Yan. Na.
Nawala.
Naalog na.
Okay na. Kuya.
Ayan, ayan, sa dulo na ito eh. Kita mo. Yun. Oh. Hmm. Toy, tikbalang yan oh. Oh, sakay na. Huwag ka nang masyadong kalayo di yan.
Tiga, tiga.
Ay, ko, ko.
Tiga.
Ay, ko. Ay, ko, ko. Lalagyan ito, lalagyan.
Lalagyan. Dali, ayun.
Ang laki. Mama utoy. Ay, puno na yung ating huli oh. Ito eh.
Hirap po iya.
Puno na.
Ay, ay! Nakaipit.
Puno na.
Sakay na. Ba't tayo?
Kami po'y hindi makapag-ingay din eh. Tahimik lang at baka.
Ba't hindi makalis?
Ikaw to eh. Baka tayo maanayo ay. Balik na tayo to eh. Balik na. Baka tayo maanayo na dito. Bawal ang maingay dito eh. Tigisa tayo to eh. Dalawa.
Akin, iyon ko yung nasa dulo.
Hala. Sige. Uh-huh.
Yan, yan, iliboy.
Yung kabila utoy. Ge.
Yan.
Yeah. Uh-huh. Yun. Ay! Ayun. Ah, kawala pa. Laki-laki. Wala na dyan sa loob. Hindi na ata yung kuweba. Hindi pa.
Sakay. Ma.
Sakay, sakay, sakay. Ari utoy, ari abangan ninyo. Ari mo ng isa.
Arin nga sa loob ang akin.
Ari, ari aatras ari ay.
Ayan, sa kamay mo, iliboy.
Yun, huli ko na ari isa.
Tapos ari isa.
Sige, sige. Hawak ko na rin isa. Ikaw muna. Ay, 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 ari ko, ari ko, ari ko, ari ko, ari ko.
Yan.
<laughs>
Sayang, ari, ari ko. Yung pa isa, oh. Mm. Ari ko, lalayo ang bangka.
Oh, sige. Kapit, iliboy. Kapit, kapit.
Ito ko na.
Kapit.
Ah.
Ay, durog na ang likod.
Kaya, kaya, hindi.
Ayan pa ang isa, oh. Ayan. Ayan.
Wait lang.
Mm.
Ayan, nakatago.
Huli.
Ayan.
Meron pa ditong isa, yun ang nga natin eh. <laughs> Eh, hirap talaga pag malaki ang kamay ay. Naghihirap ako dun ay.
Yun.
Kaya pinapadukot ko si Iliboy ay.
Puno.
Yun, utoy oh.
Yan.
Mm, utoy, bangka, bangka.
Oh, gi.
Baka ako tumagilid.
Gi, kapit. Kapit, iliboy.
Ge, huli, huli na. Mm, utoy.
Na. Ah,
Hindi, paparito utoy. Abang kuya, kuya, dyan.
Teka, teka, teka.
Up. Sige, sige, sige. Ayan. Galing mo Iliboy.
Nakakawala. Pagkamitig.
Mitig ay. Nahuli mo utoy.
Yan mo muna, naahon na.
Kuweba na nga utoy ari. Bye-bye kuweba na po kami. Ay, laki. Kala utoy, utoy.
Eh.
Pagkalaki. Pinakamalaki na huli natin ari. Ah, mitig oh. Utoy, uy.
Ah, kim.
Mm.
Ano mo, kimis.
Mm, utoy, uy. Mm. Ayan.
Yan, yan, yan.
Kimis ay. Ay, utoy.
Oh.
Yun, ay, ay, ay.
Ito.
Hindi, hindi ko kita no, utoy.
Natalo, natalo.
Wala na tayo lalagyan. Puno na lalagyan po namin ay.
Yan, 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 yan. Yun. Ah.
Utoy. Eh, eh. Awas na utoy. Awas na.
Ay, dali.
Utoy. Bah. Utoy, hawaki, hawaki.
<laughs> Taklab yung ano.
Wala, utoy, baka tayo makakita ang sako na. Tataklo ba natin? Dalawa. Teka lang. Teka lang, utoy. Dalawa, oh.
Ayan ang isa, nakapatong, oh. Yan, iliboy, oh. Ayun, kay kuya na kamay. Ayan.
Teka lang, mamaya, mamaya, mamaya mo galawin para.
Yan, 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 yan.
Yan, yan. Sige.
Oh, yan, huli.
Yan, sige.
Okay, hawak ko na, hawak ko na.
Huli, huli.
Hawak mo na. Hawak mo na.
Mm.
Bilis. Kuya, tumalon na kuya sa iyo.
Nahan yung isa. Nahana. Baka ako ma maipit ng itlog ko, nahana. Nahana. Nawala na.
Ayan, sa kamay mo. Aalis na.
Ge.
Kuya, abang.
Oo.
Sige.
Kapit ka ito sa ugat ha.
Yan, yan, yan.
Yan.
Ay, tumalon.
Tumalon, kayang-kaya ko.
Yun. Ang mitig, utoy.
Pihol ang sipit ay.
Ang hagis eh.
Pakalaki. Yan, utoy, laki din.
Mamaya hindi ko maihagis at ako'y ipit ang pisto. Aray, aray.
Ito, ito eh. Hindi ito eh.
Ay, ang bilis eh.
Ano ito eh?
Oh, kuya.
Kasi ko, ko, ko.
<laughs>
Yun! Mm, laki.
Akala ko.
Biglang lumabas naman, biglang lumabas. Ito eh.
<laughs>
Ang gulat ko eh. Naipa isa oh. Ang laki din ito eh.
Aba, parang susungka.
Kaya nga, biglang lumabas eh. Salamat po sa areang are. Libang ay parang dito inaantok eh ano. Baka alauna na.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, laki. Ayan, ito eh. <laughs>
Oh.
Napakalaki ito yan. Itatapos sa isa. Ay, ano yun? Nalaglag na yun. Ang tutoy. Mm.
Sakay na.
Dali ito eh. Talagang punong-puno na.
Bitawan pala. Kung hindi ka magalo pa.
Ah, awas ang pita po ay. Alauna na po. Ay kami po yung nalilibang. Ginabayan naman po kami ay.
Hindi ilalagay muna ano.
Mm, ano pa? Utoy, gabay ay oh.
Kuya, oh, aray ko!
Oh, meron ito eh. Ang laki.
Nasipit.
Utoy, ore, ore, utoy, utoy, ore, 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 ore.
<laughs>
Oh, dali.
Dali, aray ko. Ah, ah.
Oh, utoy, dali. Kay kuya, utoy, utoy.
Sakay.
Punong-puno na utoy oh.
Dali.
Oh, dali. Yan.
Sakay.
Yung pa utoy oh.
Uy, ang laki ng kabkab oh.
Utoy, atras kayo. Kuya, ay, sayang, ikaw na utoy.
<laughs>
Ay, kuha kayo.
Ay, ayan. Aray, iliboy, ang malaki.
Ay, pagkalaki, ari muna. Yan muna, yan muna,
Yan.
Yan, abang eh, abang eh.
yan muna. Sige. Baka kumiri, ika lang, ika lang. Baka. Yan. Baka mawala ka pa.
<laughs> Wala ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Aray ko, aray ko, utoy, oh, oh, oh.
Ay,
Nag-aawasan na. <laughs> Aray ko, utoy, ay, ta, utoy, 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 ako, ako, utoy, utoy, ay, utoy, aray ko, aray ko. Ika lang, ika lang. Ika lang. Ika lang. Sabi ko tatagilid tayo ay.
kakagabi, ay!
Nahana yung ano ko. Nahana.
Yan, yan daw. Umawas.
Sobrang lalim!
<laughs> Ayun oh.
Ah, awas. Awas akong awas.
Awas ay.
Ah, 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 dali.
Ika na, dadaan ka namin dyan.
<laughs> Sinilas na isa, dali. Ayan, ayan.
Nahana utoy.
Ayan.
Oh. Matataktak pa ay.
Ang sakit ng dibdib ko.
<laughs> Ika lang, papunta na kami dyan utoy.
Sobrang lalim, ang bilis ako ay.
<laughs>
Pahubad mo na nga yung damit mo, ilibog. Hubad.
Ang dami nakatakas.
Hindi.
Wala, hindi naman nakatulong lumampat eh.
Hindi man umahon.
Dito.
Tumama yung dibdib ko dito. <laughs>
Oh, dali, <laughs> dali na. Oh, sakay na. Sakay.
Bilis eh.
Kumitong.
<laughs>
Kumitong eh.
Kuyog yung.
Ay, walang.
Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ang sayang. Bilis eh. Kaya nga, yung akala, akala ko walang tuod eh.
Ayan, huli pa rin ah.
Ito eh. Ay, bagong bakas oh. Ay, ito, yun, ito oh.
Kuya.
Ah, ah, tuon kayo, tuon.
Gigi, gigi. Kapit ako. Oh.
Mm, laki. Mm, ito eh, kalaki. Yun pa oh.
Saling abot. Ay, ayun pa kuya oh.
Sabi.
Nasaan ito eh?
Ayan, sa ilaw ko.
Ay, ay, ayan na nga.
Saan?
Ayun, ayun. Ayun oh.
Ah, siya nga ano, ang laki. May makakapit na ka ba dyan?
Oo, sige. Kapit ako sa daluro.
Aray ko, aray ko. Tatanga naman ang alimang iyo.
Ito oh. Ito eh.
Puno na nga. Aray ko.
Dalawa. <laughs> Tibay ito eh. Aray ko. <laughs> Hindi na makagalaw si Utoy ay. Ano ito eh? Ano ito eh?
Ay. Ay.
Ay. <laughs> Pumulak ba yung Utoy? Kay, kay, kay. Aray ko, aray ko.
Oh, aray pa oh.
Gay. Aray ko, Utoy. Utoy. Gay.
Mamaya, mamaya yan kuya. Pag ano na.
Pagkalma.
Bagay mo. Oh, mamaya.
Bibi, kalma.
Oh, dito sa gilid ito.
Mamaya, mamaya.
Ay, wala hindi pala maka.
Mamaya nga, mamaya. Pagkalma, pagkalma.
Ayun pa isa oh. Oh.
Pagkalma. Ah!
<laughs> Gabay ay ano. Nakahawak Utoy. Sa taas meron pa rin Utoy, malaki.
Meron niya kuya.
Ayan, nawala na.
Alis na. Yun. Oh, dali. Dali. Aray ko, aray ko. Teka.
Nakita mo Utoy.
Aray ko. No, tuod.
Okay, nakahawak ko din ni Utoy. Utoy, oh. Aray ko, aray ko.
Sabi.
Ay, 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 nangangat na. Nangangat na. Oh.
Teka kuya.
Ay. <laughs> Akala ko yung alis na.
Ah.
Eh, meron pa pa dyan, Utoy.
Ah, kagat. Oh, ah.
Okay, ang laki.
Kagat.
Pagmasdan muna natin.
Ayun, oh, pagkalaki, Utoy, nasa likod ng puno. Oh. At laki, sa kabila ako. Pagkalaki sa kabila, ay, sumuot na.
Bumuhat. Ka na dyan. Ayan na kuya. Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na.
<clears throat> Abot, Utoy. Abot.
One, two, three.
Utoy, oh. Utoy.
Naawas na yung isa. Ayan. Sa paa mo.
Utoy, oh. Oh, Utoy, oh. Utoy.
Yan na, ilibo.
Utoy, laki. Oh, Utoy, oh.
Kuya yan, umawas na.
Eh, pagsikip na sikip naman.
Mm, Utoy, oh.
May umahon, may umahon.
Utoy, oh. Go, one, two, three. Ay, ayun pa, pagkalaki, oh.
Yan.
Kailan, Utoy, lalapit ako. Kaya mo.
Ay, kalaki nga.
Nasaan ba?
<laughs> Ayun, oh. Ikaw na, Utoy, kumuha.
Sige.
Pagkamitig.
Oh.
Ay, meron pa dinis ka lang. Mitig din, ari, oh. Kailan, Utoy. Okay, sabay tayo.
Oh, oh.
Teka.
Nadali mo to eh.
Oo.
Nadali po yung malaki.
Hindi ko nadali yung isa. Alam, pinalabas ni Buko man ay. Mm, mm. Ito yun. Okay, one, one, two, three.
Mamaya, mamaya.
Okay, yan. Ay, yun. Yari.
Kahit padamba. Dali!
Ay.
Ya kuya.
Yan ako, ang dami.
Ito yun. Ah, ito, dalawa na pala. Ito yun. Okay, pakalmahin mo.
Huwag mo huwag mo ilaw.
One, two, three. Okay. Hindi na, hindi na sila makakalma eh.
Oh, oh baka sumod sa akin yun.
Ito yun, siya pa oh. Ito eh.
Aray ko.
Okay.
Kina.
Malayo ito yun.
Ah.
Sa likod ng ugat.
Ito pa lang, o dalawa. Ito pa lang ba yun?
Likod ito ng ugat. Kaya mo.
Dini po ba? Doon?
Hindi, ay, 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 ay.
Asan?
Yun, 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 sa ilaw mo, natamaan na. Okay, yan, nasa likod na, hindi mo kita.
Ay, ayun.
Oo. Yan, sa kamay mo na nga. Hindi yan. Yan, sa kamay mo. Yan na nga. Tat, yan.
Naari pa isa eh, oh.
Ah, meron pa.
Oo.
Huh. Dalawa pala, ano. <laughs> Pag yan ay utoy pumilwag lahat.
Ay.
Talagang kisig na kisig na, sikip na sikip na ay.
Mamaya, mamaya lang. Oo.
Hmm.
Mamaya dito, dalawang kamay kagad.
Isa lang.
Dalawa na.
Aray, malaki.
Okay. Hindi yan sasala pagkalaki ay. Hindi ko pasasalahin ito.
Yan na sa ilalim. Tapos, ay, ay. Huwag ka sabi.
<laughs> Baka madali itlog mo. <laughs> O dali. Oh.
Di ba?
Yan, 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 yan. One, two, three, go. Yan, at punong-puno na eh. Pasalubong mo sa iyong ina ah.
Ay.
Pasalubong mo sa nanay at tatay mo. Ah, mga kaisan. Yan po nahuli namin. Isang puno po sa timba.
Ano ba? Eh, tanggalin mo ano.
Tsaka po ari eh.
Tanggalin mo yung isda.
Tsaka po hipon. Ari po ang nahuli namin sa bintol, hipon. Habang hipon po. Yan po, oh, puro katang po. Apaka-jackpot ay. Gabay na gabay ano to eh.
Mm-hmm.
Ginabayan po kami. Ah, swerte.
Tama na, talian mo.
Ang bagal.